Kag sa numero uno sa mga balita, subong adlaw. Para kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, nagakaigo lamang nga tagaan sang higayon ang present administration nga magapangalagad sa pumuluyong Pilipino. Kung nagpanawagan man sa isa ka pagtipon-tipon sa Davao, si Mayor Sebastian Duterte, ang kamanghuran nga anak ni anay Presidente Rodrigo Duterte nga mag-resign sa pwesto si Presidente Ferdinand Marcos Junior Ini ang personal nga opinyon sang alkalde. Ini ang pagpati ni Governor Lacson nga nagsiling man nga hindi dapat maghatag sang impression nga ang pungsod divided. Bangod kung ini ang matabo, magasira ang mga business opportunities. Tamaran, suno sa kay Mayor Baste ang presidente kag wala sang kaluoy sa mga pumuluyo. Sa amo man nga pagtipon-tipon, ginsiling sang anay presidente nga nagagamit sang ilegal nga droga ang presidente kag ginapaandaman nga basi mangin kasubong ang matabo sa iya nga amay nga si Ferdinand Marcos Senior Nagpanawagan sang pagpamatok si anay Presidente Duterte sa pag-amend sang Constitution. Nagapati man si Governor Lacson nga mayorya sa mga Pilipino ang nagasuporta sa gihapon sa kay President Marcos. Naimbitar si Lacson sa Bagong Pilipinas Rally kahapon pero wala siya makatambong bangod nagpauli siya sa Negros bangod sang family matters.
But we, but we also know that um, uh, many are still also uh, uh, supporting this uh, present administration. Uh, in fact, we should always uh, uh, we should always give uh, uh, an incumbent administration the opportunity to s- to to uh, to do service, no, to the Filipino. We should not give the impression that the, the country is now divided, because if that happens, automatic uh, business opportunity will just close its doors, and then we will have to wait till the next administration. So uh, while that is a personal observation, um, I, I, I do believe that the majority of the uh, Filipinos still support the present administration.